Ayan mga ka-update. Meron naman ito dito nagkulong. Marami na daw nagtalunan. Tignan natin kung ano makukuha nila ngayon. Madami daw nagtalunan. Ayun, ayun, may nagtalon nga.
Para masaladan.
<laughs> Hintayin natin kung anong matitira sa loob. So ngayon apat sila. Kadalasan dalawa-dalawa lang. Ito naman gumamit sila ng bangka. Ayan, may bangka din silang gamit. Ayun, sayang. Tumalon. Ayun. Ayun. Sayang. Tumatalon. Mga banak siguro. Ayun pa. Ayun. <laughs> Nasa sa tapat lang. <laughs> Ayun. Ah, dami. <laughs> Mga banak. Dami. So dito lang yan mga ka-update, tabing-tabi. Tumatabi lang yung mga banak dito. Ayun, may nagbangga na. Ayun na. Ayun na. Ayun, dami. Ayun. Ayun. <laughs> Marami. Ayan, habang dito yung dalawa, unti-unti hinihila nila mga ka-update. <laughs> Ayun, oh, dami nga oh. Oh, dami. La. Dami.
So dito lang yan mga ka-update, tabi lang. Yan yung magandang malinis na dalampasigan, karagatan. Dito lang sila umaarya, hindi na kailangan doon sa laot. Dito lang yung isda sa tabi. Ah, kabila na naman, kabila na naman. <laughs> Ayun, ang dami doon. Ayan, malapit na. Malapit nang may tabi. Ayun, meron ng huli. Ayan, dami. Dami eh. Oh, tatalunan.
Tapos yan.
Oh, ito na. Oh, yun. <laughs> Sayang. <laughs> Dami oh. Oh. Dami. Tamban. Yung banak. Yung banak na tumatalon. Hindi mahuli. Ayun! Laki. Angatin na, angatin. Ayan, oh. Binilisan na, binilisan na.
Ano talaga? Palit ko na. Sa kabilog.
Ayan, dami. Ayan, kabilaan.
Parang sa lambalanak.
Walang naiwan banak.
Walang matira.
Manok ang nasa. Tanda nga dakap. <laughs> Sayang, malaki na sana.
Sabi.
Malaki na. Tamban. Mailap yung banak.
Oh. Dami na.
Ay, ito mga pangisda.
<laughs>
Kaya mabaruin na sana kayo na. Butong-butong kita lambat.
Ayan. Saglit lang. Sobra na pang ulam. Pambinta na. Maraming salamat sa panonood at suporta, mga ka-update. Kung nagustuhan niyo yung video ito, paki-like and share na lang po. At pasubscribe na rin po sa aming channel. Muli po, maraming salamat. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.